Tayo natin ang ating minamahal. Ay! Hello. Hello po. Nay! Ay, bless. Bless po, Nay.
Uy, grabe, nag-bless.
May intermission ka doon natin, Veancy.
Mm.
Pero dapat, pero dapat kasama mo si Kuya Edo.
Sa sasayaw ka ng silos.
Dapat, dapat kasama si Kuya Edo noon kasi ay, grabe.
Sasayaw ka daw ng silos. Mm.
Oh!
So, ano bang sadya natin ngayon dito?
Hmm. Ang sadya natin dito.
Ah, uh, titignan.
Ako, sadya ko lang siya eh. Ah, ano sadya niyo ba dito? Sa lupa yata eh.
Sa amin po kasi ang utos sa amin, yung lupa.
Ah, ang, ang utos, oo, utos sa amin, i-survey yung lupa.
Sa lupa.
Titignan natin yung lupa ngayon kung okay ba.
Ah.
Pero mas maganda yung survey mo.
Oo.
Ay. Siya pala.
Dalawa eh. Dalawa ang pinunta ko dito.
Oo, grabe talaga.
Okay na pala. Pa.
Kinikilig ako. <laughs> Pati yung bata, nakinig na. No. Mm. Antay ka lang sa tamang panahon.
Pwede ba makahingi ng tubig? May tubig ba tayo dito? Magkano palamig?
Ayan.
Hindi na?
Hindi, malulugi yan.
Oh.
Lugi nga ni eh.
Mm. Business is business.
Kaya nga eh. Nakakaya.
Walang, walang ano.
Huwag kang mag-alala. Babawi na lang ako. Sa future, babawi ako.
Ayos naman yan.
Ay, kumusta naman po dito? Sa ano nyo, tindahan?
Ayos naman po.
Ayos naman po.
Ma ano din, mabenta din.
Ito tayo Mike.
Saan ba banda yung lupa na pupuntahan natin?
May ako doon. Hindi kailan yung saksakan yun.
Doon po sa ano, saan ba yun?
Ha?
Saksakan yun.
Sa baba, sa pambuhan.
Ah, doon?
Opo.
Ah, doon pala yung pinag-usapan natin?
Ang alin po?
Ay, iba na.
Ah, iba? Ay, siguro maganda yun.
Ay, maganda yun, ano?
Maganda. Tingin mo, tingin mo.
Maganda yun, kuya.
Maganda yun, oo, maganda.
Maganda na sa pinakatabi ng kalsada.
Pinakatabi ng kasama, maganda nga. <laughs> Talagang maganda. Di, ano, gusto mo?
Puntahan natin mamaya.
Ah, pupuntahan natin. Uh,
Tara. Ay, mapuntahan natin.
Hmm. Ano po, Nay? Paano muna po kami, ha? Uy, huwag magpaano. Wala. Ano yun ba, ga? Laki pa yun? Ano ka?
Nakarating din tayo, layo pala nito. Grabe.
Ay, maganda ito ah. Pwede ito. Two, three, four.
Ilang square meter, bro?
Ayan.
Ilang square meter?
five hundred.
Hindi. <laughs> Malaki yan.
five hundred daw to eh. five hundred ba?
Wala yung five hundred. Wala pa nga yung one fifty.
Malito.
Hanggang doon siguro.
Si Kuya, alam yata ni Kuya. Tatay.
Di, di ba? Ah, dito na yung iba kasi waway din eh. Dito na, oh, mga umpisa niyan dito.
Ah, wait.
Ilang square meter po?
five hundred daw po eh.
Ah, five hundred square meter?
Eh, ano sana nagpapandag ito pambiling pambasada eh.
Ay, ang ganda sa dulo.
Saan?
Hanggang dito yata, ano?
Angan.
Hindi, sa dulo pa yan. five hundred.
Mahaba to, five hundred.
So,
Mahaba ito. Ay, maganda.
ano masabi niyo?
Ma maganda, maganda, maganda.
Maganda?
Oo.
Ayun, maganda. Maganda ko lang dito nakita sa lupang ito ay ito eh. Napakalayo nito ah.
Maganda to.
Saan, saan yung Dok, saan?
Maganda to. Mula rito hanggang doon sa dulo.
Ang, ang ganda.
Oo, maganda.
Ganda.
Maganda. Oo, maganda.
Kasing ganda nito.
Kasing ganda ni Veancy.
Malapit sa kalsada.
Only
Ko alam eh.
Ha?
Kasi lalo tayong lumayo eh.
Ay!
Malapit na to sa bahay ni Kuya Robin eh.
Ay, siyempre naman. Gusto ko naman sana dun eh.
Kuya Robin.
Pero okay lang naman dito.
Kapit-bahay mo na si Kuya Robin.
Veancy, dito.
Okay lang sa kapitbahay mo na to si Kuya Robin.
Oo, oh, pwede, pwede. May bakante pa man baga dun.
Kaya lang Kuya Robin, lalo akong napalayo.
Ayan, oh.
Ano yan?
Ay, yun lang. Napalayo.
Maganda, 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 ano?
Malaki, maganda to.
Oh, maganda.
Hindi, dito kasi Veancy, hindi ka natakot. Kumare ko yan. Kapit bahay.
Pero kay Eds, tanong natin si Eds kung papayag siya.
Pare. Ayun siya eh.
Parang,
Okay lang sa akin kahit ano eh. Basta gusto niya. Kahit mahira, kahit mas mahirapan ako paghatid or ano.
parang ma.
Hindi kay kasi Kuya Eds, hindi ka naman alalain.
Mm.
Mas malapit lang. Malayo naman konti, pero basta pag uh, halimbawa, siyempre emergency.
Mm. Mm.
O, pwede ka naman tawag sa akin, "Kuya, pag ipupuntahan mo naman si ano, o, di ba? Five minutes, o, nandito na ako. Di ba?
Five minutes daw ah.
Oh, problema, paano tayo makikipag-date niyan?
Ay, hindi na problema. Hindi.
Hindi, yung pagsundo kasi, tapos paghatid ni Kuya Edo, medyo malayo.
Pwedeng ikaw yung maghatid. Kasi Eds ang
Hindi, habang pasok ako kay Kalingaprab, di ano na.
Hindi, sa pagdidate nga nila.
Oo, pag-date nila.
So, anong boto mo? Oo, hindi.
Ewan ko po.
Yan lang.
Nagdadalawang isip ka?
Maganda, maganda.
Pares tayo nagdadalawang isip eh.
Maganda ito, oh, oh, ay, oh, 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 dire-diretso ang lakad ko, ah.
Maganda, maganda. Maganda ba
Pala yung ano dito?
Oh, Ninong, baka may ano. Ah, may mayahat yan.
Marami silang ano. Oh, maganda.
Sa
Maganda po sana yung ano.
Ayaw mo pa? Ayaw mo pa?
pwesto.
Maganda? Oh. Oh.
Pero mas gusto ko sana yung may ano, matatayuan po ng negosyo.
Huwag kang mag... Hmm. Tata.
Strategic.
Hmm, ang galing. Ayos. Okay naman yung Bensi. Huwag kang mag-alala.
Kapag business.
Ano pa lang naman to para survey pa lang.
Survey pa lang naman.
Tingnan pa lang natin. Ah, tama yan. Kasi kung malay natin, may mas makita pa tayo mas maganda. At, yan.
Kakaunti po dito ang ano nakatira.
Yun lang po siguro, no?
Ilan square meter ito?
five hundred.
one hundred?
five hundred.
five hundred?
Hanggang dulo.
Dito po sa area na to medyo ano to, parang medyo malayo na sa ano. Medyo malayo talaga.
Sa Daet.
Hindi man sa Daet, kahit sa mga bahayan sa ano.
Mm.
Malayo din sa barangay ng konti. Doon sa bahay nila medyo mas lumayo. Kaya, siyempre ang ating priorities kung anong gusto nila. May Veancy. Kasi kung matira sila sa hindi nila gusto, baka kagaya ng ating mga dating tinulungan, di ba? Pa, ano rin, baka, baka layasan na eh. Baka i-abandon na yung bahay. Pag hindi mo nagustuhan. Mahanap pa tayo. Mahanap pwedeng pilian. Ano ah? Nandito naman na may mga ano naman tayo dito eh. May mga official tayo dito kagaya ni ano, S P O ten.
Ay!
S P O ten, baka may mga kilala ka ba diyang iba?
Ayaw? Ayaw mo dito? Sa lugar na to?
Nagdadalawang isip si Veancy eh.
Meron dyan na benta, Edo.
Ah, oo, okay.
Meron dyan na benta.
Doon tayo sa ano, Eds.
one thousand square meter.
Sa gusto niya.
Saan, saan yung gusto mo sa Daet?
Yung ano.
Sa akin.
<laughs>
<laughs>
Sa Daet?
Opo, sana yung ano, mag, maano ko po ng ano.
Gusto mo sa tabi na bahay ni Edu?
Isang bahay na gusto eh.
Oo nga.
Pala itatabi kay...
Ayaw na nga tabi eh. Gusto niya isang bahay lang.
Ba't pa natin itatabi kay Edo Edo nga sa loob ng bahay ng Edo?
Para, para isa na lang kusina nila.
Di ano, doon sa Daet maghanap tayo, may ano naman yata doon. Kung hindi man sa Basod.
Hanap. Pwede tayo maghanap mas malapit kung pwede ano.
Oo.
Kasi, <clears throat> yung explanation mo bro kung bakit gusto
Basta ano ito, ito.
Oo.
mo na medyo malapit.
Anong sabi?
Yung explanation mo.
Explain.
Mm.
Una, mahihirapan ako eh. Una, mahihirapan ako.
Pag hatid sundo.
Pangalawa, ano eh. Tawag dito, mamimiss ko to eh.
Sana all.
Pag walang communication, lalong sasama ang ano, ang relasyon.
Ah!
Wow!
Joke lang.
O, tatanong mo na si ate mo, Pia.
Uy, alisin mo yung joke. Wala, wala.
Alas na joke.
Ay, walang joke, walang joke.
Tanong mo na si ate mo, Pia.
Ah, walang joke.
Wala joke, wala.
Kasi relation namin, tagal na.
Mm.
O, tatanong mo kung may wala internet, masira ba relation niyo?
Kaso lang, lagi ka namang nasa bahay niyo eh. <laughs>
So anong anong napag-usapan yung dalawa? Doon na lang sa bahay mo magtira?
Di ba sa pag-usapan niyo muna itong pamilya niyo, ano?
Ah, oo.
I- I-finalize niyo kung anong decision niyo, kung dito or sa iba. Para alam din nila Kalingap Rab tayo, ano. Kung ano talaga. Ang pangit mo yung hindi niyo gusto doon it- it- itayo, di ba?
Oo.
Basta hanap pa si tatay, pahanapin din natin siya.
So, dati din na, ano, na
Pangalawa, ito ay three hundred fifty
Mm.
Thousand.
ang presyo.
Eh, doon na tayo sa malapit. Nasa,
Baka makakuha tayo mas malapit, mas mura.
Oh, sige, tama yan, Dok.
Oh, so mas makakita tayo mas marami, mas malapit. Para pag dinalaw ka ni Edo, pag hinatid ka ni Edo, malapit lang.
mas ma mas mahal na. Ah, yun pala kasi ang purpose ni Eds.
Di ba? Yun ang purpose niya.
Kaya ayaw niya dito sa malayo.
Oh. Sabi mo, thank you, baby ko.
Naintindihan namin.
Gusto kasi ni Kuya Edo, yung isang tawag mo lang, nandiyan kaagad siya. Yung
Bigyan natin ng pansin yung kanya. Tingnan mo, meron siya bahay dito.
Mm.
Lilipat siya ng Daet.
Malayo ba
ah,
Dahil malayo talaga.
pero rin?
malayo talaga.
So, tama, tama yung plano na sa malapit na lang.
Diba? Hmm.
Tama talaga si Eds.
O, tama ka, Ed.
Ah, tama si Kuya Eds.
Mali tayo, Dok.
Ma mali tayo. Apir nga, mali tayo eh.
Yeah.
Mali tayo.
Kasi yung iniisip ni Kuya Edo, yung pagpasok mo sa ano, sa klase, maggigising ka ng maaga. So, kumbaga, tapos magta-travel ka kasi, medyo ano, mababa yung oras.
Alas kwatro, kailangan dito.
So, yung sasakyan pa.
Hindi, pag nag-college kayo nang iniisip ko rin eh. Pag, uh, sa ano, malayo to po sa yung college dito sa lugar na to. At mahihirapan siya mag, ano, balikan.
Alas kwatro, gising mo na maaga bago ka na papuntang Daet,
Oo.
Alas kwatro.
bago ka man pasok.
Nagawa ka pa ng assignment nun. Ay, lalong mahirap yun.
Masyadong maano yun. Ah.
Tapos alas singko tapos,
Magkukulang.
Ano ba yan?
last trip, wala na.
Kukulang yung ano.
Napatayo na ako ng bahay. Joke lang.
Ay, wala. Tanggalin mo yung joke.
Ay, walang joke.
<laughs> Tanggalin
Walang joke, walang joke.
Joke na Kuya Gil.
Walang joke, ha?
Tanggalin mo yung joke. Tanggalin.
Tanungin natin si Ate Veancy. Ah, Ate Veancy, sa tingin mo, ah, okay ba dito kung sakasakali? Itong yung ano mo talaga, yung nasa puso mo.
Nasa puso mo.
Saan mo gusto?
Gusto ko po yung ano po talaga, yung may mapag-aanuhan po ng man ininegosyo po. Tapos madami pong tao po baga.
Tapos,
Para po 'pag mabenta po di madami pong mabili. Dito po kokonti man pong ano nakatira.
Pero anong pinapurpose mo yung ano, negosyo ba o lapit kay Edo?
Tapos yung
Ah, yun nga, yun, yun, tanong ni Kuya Robin, ano sa tingin mo?
Oh, di ba? Oh, isang ano lang, isang point lang, may dalawang ano, di ba pag sabi natin na pag target natin isa, pero dalawang tama.
Isang tanong, isang sata, isang point lang. Ah. Ah, ah.
Oh, eh, hindi naman siguro gets ni Kuya Eds.
Ay, guess ko.
I gets mo na?
Two birds in one stone. Mm.
So, two birds in one stone.
Very good.
Oh, yan.
Basta, pag may ano lang, tama yan, mag-share ka kung anong nararamdaman mo dun sa mga ganito, kung mahirap ba or ano, kasi alam mo yun, pagka nahihirapan ka, syempre, eh, nahihirapan din ako nun eh.
Iya, baka kita ako nakilig ako. <laughs>
Siyempre, naisip ko eh. Naisip ka namin.
Saan mo tabayan?
Siyempre, lalo na ako. Ano, finalize mo yung decision. Pag ano,
Sino magpili?
Siguro po mahanap po muna ng iba.
uh, hanap tayo. Gusto mo, samahan kita.
Kayo mas mura po.
Mas mura. Wala nga. Ibang lupa lang hanapin mo. Ibang lupa lang.
Lupa po pala. <laughs> Kaya nga po lupa lang po.
Ha?
<laughs> Mahirap.
Pambihira talaga.
Hindi, doon ko sinasabi ah. Wala. Sabi ko lang eh, lupa lang hanapin mo. Okay? Okay? Dapat kasi pinapaalam sa akin yung mga ganyang bagay-bagay. Ngayon ko lang nabibigla ako pag sa mga desisyon mo ito.
May ano po. <laughs> Yung sa basketball po. Sasabihin ko po sana yun kasi inanago ako ni mama. Kinuha po ako ng ano, stay po namin.
Nice. Hindi lang.
<laughs>
Hindi po pala narinig kay mama mo yun. Wala na.
May balak man po akong sabihin yun.
Hindi ako naniniwala. Nice. Ang sakit, guys.
Ouch.
Masakit. Nagselos mo ako. Sasayaw.
May assurance naman yata bro kay ano, kay Ate Veancy. Ano ba yung assurance na may bibigay mo kay Kuya Edu?
Hindi, gusto niya lang yata para mas makilala siya sa barangay. Saka mas marami din makakita sa kanya eh. Na mas mga boys.
Hindi lang sa barangay yung bro, kasi ano yun, paligay yun ng bomber.
Gigil ako eh.
Tubig, tubig bro, tubig, tubig, tubig. Tubig, tubig.
Grabe guys, high blood din yata ako.
Ito lang nakita ko.
Ah, high blood din ako ngayong araw. So ayan po, na bisita natin yung lupa ni Veancy at Veancy, ano, nagdadalawang isip ka pa? Ano? Ah, sige. At ito ay, ano pa lang to, ah, isang isang choice pa lang tong ano, tong lupa. Pwede pa nating maghanap ng iba siguro. Yung mas magugustuhan siguro nila Veancy at yung mas di rin maghanap na lang tayo ng mas mas okay-okay at mas up, ano talaga, yung mas magagamit nila Veancy pagka
Pwede rin. Pwede hulugan.
Pag dating ng panahon.
pag pag, o pagdating ng panahon.
Oo.
Sa atin lang kung saan si Veancy mas magiging mas magiging komportable.
Portable.